Yun guys, andito kami sa ano sa bahay ni Renanan. Okay, di ba? Oh, yan. Berahe. Uy, grabe ka ano ka. Guys, welcome back to my channel. This is Jingo Mix Vlogs. Yan guys, oh, andito kami ngayon guys sa aking bahay na pamangkin ko. Yan. Dito, oh, ha. Yan. Dumi na aking kamay, yan. Ito yung ano, buhan. <laughs> Oh, busy. Busy siya, oh. Busy siya kumain ng ano, ng ng durian, oh ha.
Durian.
Gusto mo ng durian? Tsaka pili ka lang, ay, may buko. Yan, sarap. Tsaka may ginamos. Oh, di ba? Tsaka tinapa kasi magano ako, magisa ako ng papaya. Ah, di ba? So guys, update ko kami mamaya. Grabe. Ang sarap ng hangin dito sa bukid. So, di ba? Hmm. So, yan guys. Bukid-bukid dito guys. Se! Oh. Ito, magano ako, magluto ako ng bye-bye. Mamaya update ko kayo pag naluto na.
Kami nang magbutong, gikilig-kilig na.
Agay, daraw. Gako. Sarap po eh. Butong. Tapos ginisang papaya, aw, okay ra.
Wala dai.
Di pa ulian sila ni Gian Doy be. Eh na kay mga na dayon pagtaod.
Dong alin na dong.
Wala kayo na-concentrate sige.
Uy, basin makuan pa nga.
Amo gani.
Hoy, hoy.
Sige, bailar ta, bailar.
Ayun yung pag-uyog-uyog ah.
<laughs>
Uniton mo silong ron.
Hoy, ang uban ha, pagkuha nila da uban kaya dito lang sa kwarto. Ya, mga pamangkin ko ni tanan.
Na, ako'y kamagwa.
Matulog, sipon. Magsunod manggapon na kang sa ila.
Yan, hapsaw na ang tanan.
Te, nay silupin diha te, isulod mo gulay siya.
Hapsaw. <laughs> Yan guys, wala na. O, ubos na yung aming ano
Hama to silupin diri nga akong gili.
pagkain. Ha?
Nara. Sayang ang gipandala ng sinina.
Thank you, Nel.
Nara te.
Nel, thank you sa ano sa pamukbang mo.
Sa accommodation. Video-video na wa pa naman ang balay.
Ay, sus. Si Nel, pag shout out ga Nel, dali. Shout out sa imong channel.
Shout out kay Nantoy Vlog.
Nantoy vlog. No, di ba? Live.
Ay!
Oo.
<laughs>
Tugtog tagay.
Oh, di ba? Shout out, Doy.
Tugtog tagay.
<laughs> Shout out, Ting.
Shout out.
Yeah. <laughs> Len, shout out, Len.
Shout out.
Len, shout out.
Okay.
<laughs>
Shout out. Ang gang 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 gang.
Hala! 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 <laughs> Ah! Uy, naalagi mag-away ka naman ang kupol. <laughs> Agoy! Pero nahuman naman ang tanan, nanglayas na sila. <laughs> Tapos, gihipos o gilabay.
Kaya pa, pa-shout out pa kang Batang Pusoy, taga Davao.
Pansin mo kuan buto.
Oh!
Paano ba tara niya te kaning
Kasa.
ka juris juris.
Ah, wa na. Ikaw, Teng. Dali, Teng.
Shout out.
Hoy, pa shout out tuod kay Kuan, Kuya Red. Hi, Kuya Red.
Ah, di ba? Kasi basin na pa inyo, ha?
Vlog ni Kuya Red.
Shout out din sa akong ex nga mahal na mahal na ako.
Hala!
Ikaw, ikaw.
Ikaw!
Paligid, paligid.
<laughs> Nailubi, nailubi, nailubi. <laughs>
Aday, aday, aday. O kabon yun ikong ng kahoy.
Bawas-bawas lang. <laughs> Ay, uy, tare! Pero deep inside, deep inside this heart of mine, I do <laughs> love you.
Pero di ako nagilak na.
Dito kay sagol na to niya pagluto.
<laughs> So yun guys, tapos lang namin mag ano, mag book, muk, uh, boodle fight yan sa
Maratag na kwan ba na nakagawad sa gabi.
huh, yan. Ang ganda ng aming ano ngayon guys, araw.
Si Axel, Axel.
Ala, nag-imot-imot mo na siya daraa. Oy. Ali na, sir.
So salamat sa nag-sponsor.
Nanawag, nanawag siya siyang amo.
Uy, pasalamat.
Thank you so much! Sana dumami pa kayo ng marami.
<laughs> Ah. Kaya bawi na kami guys. Yan oh.
Ay, kung yung ani kadadlaw, ko maglaba ba?
Ay ako pod.
Wala, gilabunon.
Yan, tubig guys, oh. Grabe, bongga ang tubig guys. Pwede na ko diha maglaba, maligo araw-araw.
Imo kami tungtong tunggosin to.
Adoy, mama.
Gamay naman amo ah kay.
Sukoy.
Di ba ito tiglaba? Dito ba may
Oo niya. Hindi, king awas buntag.
Uy, shout out na mo, dali. Shout out sa inyong mga kuan diha. Eh, picture na mo, dali, picture mo, dali, picturean. Oh. Ang gagana na sa akong cellphone lin kay bisan pag bisan pa mag-video ko lin maka-picture ko. Mm. Mm.
No. Ay, okay na may ano.
Mm.
Ay. <laughs> Mabutso ko eh.
Dong. Dong tanaw.
Di.
<laughs> Ang cellphone nimo nak ahaman. Sakay na dito sa kuan multikab.
Tara mo sa
Uy, pakilid, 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 guys.
Dito mo sa Fortuner sakay.
Lin. Pakilid. So, hintay pa namin si Nanan dito. Ito yung sasakyan namin, guys. Libre po yan. Hindi po namin yan nirentahan. Yun po, white yo, yung may-ari yan. Napakabait yan, guys. Smile! Huy! <laughs> Huy, na nag-react ko, na nag-react, na nag-react. Huy, mag-live ko ha. Dahan-dahan lang.
Ay.
Sa to?
Uy, si Kuya Gigi ra day ang wa ni agis pa dito. Kana iya ba nang nag-drive?
Sa ikong ra.
Oh, si kong nag-drive. Mm, si kong Sheila di ay. Tapos ang asawa na sa iwit.
Ah, gusto man siya. Kay tobay, tobay sila dito sila ni ate.
Di akong ilok may tumong te. <laughs> Ay, pag-video eh, kay Tumay.
Dodoy! Nyawal.
Ayaw. Ah, lover.
Sweet lover ng Kampano Bay.
Ah, bayan, murag kuan ba nakalubas sa hawla.
Hoy, di gyud ako ni makuan ba? Di gyud ako, di gyud ko ani malimot ni ate mo.
Uy, tanaw lang yun sa YouTube ha.
Asa ni nagaloob din? <laughs>
Pagkay mo dira.
Basta, magka mag-prepare ko ana.
Hoy, pagkay mo.
Bye guys.
Ang kopo lokira.
Nagaurag na.
Maboy nagakuha ka ng iputan mo dira.
Boy! Stolen!
Stolen.
Pangpitik ba?
Photobomb.
Gira, pangpitik ba? Pangpitik.
Ya pwede sa iputan dali.
<laughs>
Hala, tuwad.
Pamitik, boy! Okay naman, okay, okay.
Ikaw kuno pinasagdan ni Kuya Marl.
Ay, driver na sa Team Arlie ay.
Si Kuya Marl mangguti di natagaw. Kani sila Mel kabalo man eh si Budoy. Kabalo na sila.
Oo.
Kaya pasagdan mo ko na sila ni Kuya Marl sa una mag-drive nilang bunggo. Si Jim. Si Ranji.
Ah, grabe na full storage. Dismiss magkana yung mga cellphone.
Yo pakadiin ka mo.
Mura, grabe ng mga video, picture. Ano ba nagagamit ni mo na editor, be?
Kuha ning in shots. Mura mag uh, flat ang ligid, ang isa ka ligid.
Dili man, kulang na naghangin.
Wow, hindi si Kuan.
Mag flat ang ligid no nila no isa.
Kulang og hangin.
Kulang ang hangin, pahangin ang kanan natin.
Kani nga tuwa tanganing motor baka di ta maunol halos.
Di ay sak.
Basi pabayro na punta nila ha. Nagbayad ba mi gahapon jis jis mi.
Kain.
Dito sa Kuswi. Pag entrance na mo.
Ato dai mo ti.
Tangon dagod na dito ra man gyapon, dito ra mi sa tumoy te kay na may beach.
Nagi-invite gi kuha na mami sa mga amigo.
Wala sila.